Hello po mga kasari, at ito nga, masaya talaga tayo pag magsidatingan yung ating mga paninda kasi nga guys, itong mga panindang ito, ito ang dahilan kung bakit mabilis lumago ang ating sari-sari store. Kaya naman, wag na wag talaga tayong magpapawala ng mga ganitong paninda, lalo na't baguhan pa lang tayo sa ating pagsari-sari store. Kaya kailangan talaga kumpletuhin natin ang ating mga paninda para mabilis lumago kaagad ang ating munting puhunan. Kaya naman, ito ang aking ginagawa. Gusto ko lang ibahagi para dun sa mga baguhan pa lang magsari-sari store para magkaroon ng idea kung ano yung mga mabibinta dito sa ating sari-sari store. Kaya naman, kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. Thank you po. At ito, magbayad lang tayo guys. Kaya ito ang dahilan kung bakit hirap tayo magpautang dito sa ating tindahan kasi nga pag magsidatingan yung ating mga deliveries, ito ay binabayaran natin ng cash, di ba guys? Kaya pwede naman tayo magpautang pero sa konting halaga lang, may limit lang talaga kasi nga pag ganon, mahirapan ka talaga pag biglang magsidatingan tulad nga ngayon, biglang dumating si Puregold, kaya ayan, buti na lang meron tayong pambayad. Kaya thank you Lord dahil ayan, binibigyan niya tayo ng customer ng binta sa araw-araw. Kaya ito, nakapag-order ulit tayo. So ito nga guys, mayroon naman tayong ulit pagkabisihan, <laughs> pag magsidatingan yung ating mga deliveries. At ito nga, limang box ang dumating and then dalawang bag. Ayan. At saka, nag-order din tayo ng isang Sito Solo and then Sito three thirty-five milliliters and then tissue roll. So, ayan yung ating mga in-order ngayong araw. At ipapakita ko sa inyo guys kung ano-ano ang ating mga in-order na mabinta dito sa ating tindahan. So, ito nga ang binayaran natin, nine thousand six hundred ninety. So, ayan. Kaya naman ito, ipapasok lang natin to sa loob. Kasi nga, masikip dito sa ating tindahan. So, ito na nga guys yung ating mga paninda. At ginugupit ko na nga ang tali para mabilis ko maipakita sa inyo, no? Lalo na doon sa mga baguhan, kung ano yung mga mabinta dito sa ating sari-sari store para mabilis natin kaagad mapalago ang ating munting puhunan. So, ito nga, tissue roll, talagang mabinta yan sa atin. And then, sito, nag-order tayo ng tigi-isang bundle. Tsaka dito sa plastic guys, ito lang yung dinagdag natin kasi ito lang yung konti na lang dito sa ating tindahan kasi yung iba ay marami pa naman. So ayan, nag-order tayo ng tigi isang tie lang. And then, dito naman tayo sa isang plastic. At ito nga guys, ang laman ng isang plastic. So ayan, papakita ko sa inyo, no, para doon sa mga gustong magsari-sari store para magkaroon ng idea yung mga mabinta sa ating tindahan. Siyempre, bahagi lang natin kasi ayan, dahil sa tinagal-tagal natin magtindahan, kaya alam na natin kung ano yung mabinta, no, pag ganon. So, mag-order ka agad tayo upang sa ganon na hindi tayo maubusan. Kaya hanggat maaari, huwag mo din na ipautang lahat ang iyong mga paninda, no? Kailangan may limit lang upang sa ganon na maka-order ka ulit. Dito naman tayo sa box guys. So, ayan, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mabenta dito sa aking tindahan. Kasi itong mga panindang ito guys, malungkot kasi tayo pag konti na lang dito sa ating tindahan. Kaya naman ito, masaya na naman tayo kahit sobrang busy tayo. Pero masaya kasi sulit naman pag nakikita natin na dumadami na ang laman ng ating mga paninda at napupunuan natin sila. Talagang sulit, ang sarap sa pakiramdam, talagang nakakawala ng pagod. Kaya ito, dapat alam natin kung ano yung mga mabilis mabenta sa ating tindahan upang sa ganon, dagdagan natin ang stocks, no? Pag ganon ang gagawin natin guys, talagang mabilis natin kaagad mapalago ang ating munting puhunan kasi nga nakapokus tayo kung ano yung mga mas mabenta sa ating tindahan, yun yung ating dinagdagan. At nag-order din tayo ng San Mig and then yung itong mga candies, uh, ayan, yung mga mabinta, kung ano yung mabinta sa atin, dagdagan natin. At dito naman tayo sa kabilang box. So ayan guys, nag-order tayo ng patis. At dito naman ay mga coffee, ketchup, yung mga dinagdag natin. At ang saya nga dahil nagkaroon na sila ng stocks ng bubble gum. Kasi nga, gusto ko kasi pinapalitan ko din yung mga lagayan ko ng candies. Ayan, mayroon tayong paglalagyan na. Kasi nga, nadagdagan na kasi, ayan, dahil di magkasya doon sa ating estante. So ayan, kaya, kaya dinalawa natin guys. So dito naman sa ilalim ay mga kape. Ayan, at nag-order din tayo ng Alaska Condensed guys. So, ayan, may naghanap kasi sa atin, yung mga naka-sachet lang. At itong swak at Milo sa ilalim. So ayan ang laman ng isang box. Papasilip ko lang sa inyo guys para hindi magkalat, kaya hindi ko natanggalin. At dito naman guys, ang laman ay kape. So ayan, itatabi lang natin at nag-order din tayo ng cup noodles. So ayan, at mga dilata na yan sa ilalim. So talagang nakakapagod din guys na pag may tindahan kasi tulad nito pag magsidatingan yung ating mga deliveries, so tayo lahat ang magliligpit nito, magdi-display, pero okay lang naman, talagang ganun talaga, kailangan talaga natin magsumikap kahit nakakapagod ang buhay kaysa naman wala tayong hanap buhay, mas mahirap naman. Kaya masaya talaga ako dahil ayan, binigyan tayo ng hanap buhay kahit sobra tayong busy. Minsan nga mahirap, minsan hindi pa tayo makakaligo dahil busy, meron tayong mga inaantay, meron tayong binabantayan, pero okay lang kasi nandito naman yung anak ko, yun siya man muna ang binabantay ko pag may gagawin ako. Kaya ganun talaga, kailangan talaga magtiyaga, magsumikap sa buhay, no? Para ayan, di tayo mahirapan. So ito nga guys, puro mga chichirya ang laman ng isang box. Mga iba't ibang klase. Yan, ito talagang hirap i-display <laughs> guys kasi pa isa-isa. Ubos talaga ang oras sa pag-display mo pa lang talaga. Kaya kailangan talaga may tiyaga ka at sipag talaga para hindi ka susuko kasi hindi talaga ganun kadali. Talagang pagod talaga ang kalaban mo.
So, ayan. Kaya mamaya mag-display na naman tayo. Marami tayong i-display yan guys. Pero, kiri yan. Mag-overtime na lang tayo. Kaya kailangan matapos to para gumanda tingnan ng ating tindahan. Kasi nga guys, ito ay mabenta para mapaubos ulit natin. Di ba guys? Kaya kailangan lang talaga ng sipag sa pag-display agad. Kaya ito, pinapakita ko muna sa inyo guys, no? Para dun sa mga gustong magsari-sari store, para magkaroon din sila ng idea kung ano yung mabenta na laging hinahanap sa atin ng ating mga customer.
So, yung coke namin guys.
So, ayan guys, yung Coke nga pala guys, tumaas na ng, at saka Coca-Salo, no?
Yung kasalo, tumaas na sa kasi taasan.
Tumaas na din kanina nung nag-order ako at hindi ko na nga na-videohan kasi sobrang busy.
Pero goods na okay. Ano pa rin?
So, hanggang dito na lang guys ang update ko. Maraming salamat po sa mga nanonood at kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe.
Sa